Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kinakiligan ng mga netizens ang mga litrato nina Kathryn Bernardo at Nadine Lustre na magkasama sa isang event na tinaguriang "KathDine in one frame." Ang bihirang pagsasama ng dalawa ay naganap sa birthday celebration ng skin clinic owner na si Dr. Aivee Teo nitong Huwebes, September 5, na agad na naging viral matapos i-post online. Star-studded ang naturang party, kung saan dumalo rin ang mga kilalang personalidad tulad nina Heart Evangelista, Maricel Soriano, Sarah Lahbati, at Joshua Garcia. Agad namang nagtrending sa X ang pangalan ni Kathryn Bernardo, na ikinatuwa ng fans. Lalo pang ikinasaya ng mga fans ang balitang pina-follow na ni Nadine si Kathryn sa Instagram, dahilan para bumuhos ang mga reaksyon ng netizens, na bumansag sa dalawa bilang "KathDine." Masaya ang fans na makita ang dalawang reyna ng kanilang henerasyon sa iisang litrato, at tila nagsisilbing simbolo ng pagkakaisa at paghilom sa dating isyu ng kanilang mga fandom.